So kung kada gamit sa'yo, nabibigyan ka ng tatlong libo ka mo.
Pinapadala niya po ako. Pero kasama na po yun sa sinasabi niyang pera.
Kasi gusto niya mag ano kami.
Kaya nga, so parang sinasabi mo, yung binigay sa'yo ay para sa serbisyo mo sa lahat sa kanya? Ganun ba? Eh sinasabi ni Jerry, hindi naman lahat may naging katumbas na serbisyo mula sa'yo. Ikaw, sinasabi mo naman talaga na ikaw ay nabuntis at siya ang tatay.
Yes po.
Okay? Pero doon sa text messages mo sa kanya, pinalalabas mo siya ang tatay.
Mm. Opo, na ano nga ako.
At dahil doon, nagbibigay siya ng perang sobra doon sa kailangang ibigay niya sa'yo.
Pero, pero po may... Ay, never ko po sa kanyang pinako yung bata kasi po una pa lang po, labing siyete po ako noon, ina-avail niya po ako sa walker. Pag kumbaga po binabayaran niya ako.
Sa isang viral na episode ng Wanted sa radyo na kung saan ay si Attorney Freddy Villamor ang umupo bilang lawyer host. Merong isang sixty-two years old na lalaki ang dumulog sa Raffy Tulfo in Action at inireklamo niya ang kanyang mapapangasawa sana na isang nineteen years old. Ipinapaako ni Danelia kay Kuya Jerry, sixty-two years old ang dinadala niyang anak. Ang nakakagulat dito ay meron pala itong asawa at yung asawa niya ay ipinakilala doon kay Kuya Jerry na kanyang kapatid. Pinalalabas ng labinsyam years old na babae at ng kinakasama nito na si Kuya Jerry ang ama ng sanggol. Pinapaako sa kay Kuya Jerry ng responsibilidad sa mga gastusin para sa sanggol.
Ay, never ko po sa kanyang pinako yung bata kasi po una pa lang po, labing siyete po ako noon, ina-avail niya po ako sa walker. Pag kumbaga po binabayaran niya ako. Patay po yung lolo ko ngayon, no?
Yan,
Sunod-sunod na po kasi ako namatay, kaya po nagawa ko po yung ganun sitwasyon. Kung di kung tutusin nga po, labing siyete, nag-aaral pa po ako eh.
naka-block ka pa. Bakit niya naluloko ng tao?
Asan ba ang... Sir Jerry, kayo po ay sixty-two years old. Nakarelasyon niyo po itong si Danelia?
Opo.
Okay, saan po kayo nagkakilala, sir?
Ah, sa Facebook lang po. Sa spam ng messenger ko na kuwan ko siya, na kilala.
Ah, okay.
Hanggang sa nag-meet kami mga kuwan, mga May thirty hanggang sa lingguhan na kaming nagkuwan, mga August nag-declare siya na buntis daw siya. So sabi ko, sige, kung nabuntis ka, di sa, sa,
Ilang beses po kayo nagkikita ni Danelia, sir?
mga anim na bisis po kami hanggang August, saka sinabi niya na buntis siya.
Okay, so in short, sir, meron pong nangyayari sa inyo ni Danelia.
Opo, anim na bisis.
Aminado po kayo, anim na beses po.
Ah, opo.
So saan, anim na beses po kayo nagkita, anim na beses din po kayong nagtalik.
Aminado naman po ako sa outing.
Kaya, okay.
Apo.
So bakit po kayo nagdududa, sir?
Ah, ngayon, nagdududa ako kasi nagtaka ako nung nang, hindi niya sinabing may Sinasabi niya lang sa akin na brother niya raw. May pinakilala, nung nanganak na, kasi suportado ko naman, pinakilala niya sa akin yung si Kwan, si brother daw niya to si, ano, si Sebastian Gacosin.
Si Sebastian. Okay, so pinakilala po niya sa inyo personal?
Na brother niya. Perso- Opo, personal. Lagi, tuwing uh, lingguhan kasi kami nakikita.
Sir Sebastian Gakusan?
Opo.
Pa?
Kayo po ba'y kapatid ni Danelia?
Hindi po.
Oh, yun, attorney.
Oh, tingnan mo, hindi.
Hmm.
Okay, so kaano-ano niyo po si Danelia?
Asawa ko po, ma'am.
Oh, kita mo.
Okay, asawa. Okay, ah Sir Sir ah, Sebastian, nandito kasi ngayon si Sir Jerry. Alam po ba ang ah, alam niyo po ba ang ah, relasyon nila ni Danelia?
Apo. Nalaman ko po, pero pinatigil ko na po.
Okay, ano po ang pagkakakilala niyo po kay Sir Jerry?
Sabi niya po, nagbibigay lang po sa kanya.
Nagbibigay po ng?
Yun po, na mga gusto niya.
So habang kayo, sir, ay alam niyo po, ah, kumbaga, alam niyo po, aware po kayo, sir, na may nagbibigay sa kanya ng needs niya.
Pera, mangga.
Pera, alam po ninyo, sir, at may consent po ito ninyo.
Alam ko po, pero hindi ko po napipilitan po ako. Hindi ko po pinapa, ano, pinapagpatuloy po. Kaya po pinatigil ko na po siya kasi po, ayoko po ng ganun kasi po kaya ko naman po magtrabaho.
Nasaan si Danelia?
Umalis po.
Nagsasama ba kayo, Sebastian?
Opo, opo.
So, umalis lang siya ng bahay pero babalik din dyan. Ganun ba?
Opo, opo.
Kaninong baby itong dinadala ni Danelia ngayon?
Hmm. Oh, yan.
Yung anak po na, sa akin po, sa amin po.
O bakit pinapa-obligan niyo kay Sir Jerry?
Hindi po namin pinapaobliga, ma'am. Kaya nga po pinatigil ko po, ma'am eh.
May nangyayari din kasi kay Sir Jerry at dyan sa girlfriend mo na sa Danelia. May nangyayari sa kanila. Ngayon, yung ah, sinasabing needs ng ah, girlfriend mo na sa Danelia, si Sir Jerry ang sumasagot. Ngayon, hindi niya po alam kung sino po ang tatay.
May birth certificate po, ma'am.
Nakapangalan po sa inyo.
Opo, ma'am.
Bakit mo sinabing anak ko? Ikaw pala yung ama.
Hindi ako nagsabi, hindi ako nagsabi, kuya. Si Danily ang nagsabi. Hindi ako nagsabi.
Uh, hindi ah, kakutsaba kayo eh. Pwede kayong makasuhan ng ano dyan, blackmailing. Binlackmail niyo ako.
Paano pong blackmail, kuya?
Biro mo, pinagastos niyo, ah, pagbuntis, ikaw palang nakabuntis, ako ang pinapagastos niyo.
Ay, hindi po, hindi po, kuya. Hindi ko po kayo pinapagastos.
Hang, uh, akala mo marami ako ebidensya.
Alam, Sebastian, pinapakilala si Sebastian sa'yo ni Danelia na magkapatid.
Brother. Oo, brother sila.
At alam ni Sebastian na pinapakilala, pinakilala sa'yo na kapatid siya.
Oo. Opo, pat, pati ba?
Kapatid, kapatid siya ni Danelia. Oh.
Opo, pati yung bata,
O di Sebastian, kakuntsaba ka rin kasi alam mo pinapakilala kang kapatid eh.
kakutsaba siya eh. Kutsabahan sila eh. Kaya gumastos,
Umamin na rin siya kanina, attorney.
Oo.
umamin siya eh.
Ha? Oh.
Papaliwanag po ako sa side ko po. Huwag po kayo magalit.
Hmm.
Yung motor ko kasi nandun sa kanila eh.
Okay, sige, paliwanag mo, sir.
Hindi pinapaobligahan. Hindi ko, alam ko po, opo, sabihin ko ng kakontsaba ako, sir. Inaamin ko po, opo.
Hmm.
Okay.
Pero nung, nung sumusobra na po, kasi pinatigil ko na po sir, kasi po sabi ko po tama na po kasi po, iba po kasi ang balik sa amin yan.
Mm.
Kaya po pinatigil ko na po sir, kasi ayoko na po ng gulo. Ayun na nga po, ito na nga po nangyari.
Motor ko nandun sa kanila.
Apo.
Jerry, ano bang mga naibigay mo sa kanila? Kay Jan, kay Kwan, sa kay Danelia.
Aba,
Sige nga.
nagpa, ang sabi niya, ah, kuya, i, ano ko, kayo ni ate, i-sit up.
Ang tawag niya kay Danelia, ate.
Ate, ang tawag niya.
Okay, sige, ate. Oh, sige.
Di, pagka tuwing magkikita kami sa Jollibee o kaya K F C, kuma, akong gumagastos dyan sa kanila.
Mm-mm.
Tapa, makalong ko lang yung bata kasi talagang stress na stress ako kasi sabi ko, bakit hindi niyo pa ako pinakilala doon sa mga, doon sa, sa nanay niya.
Okay. Sa?
Kasi may nanay siya eh. Kasi para kung ano man, kung ayaw niya sa akin, eh di, susuportahan ko na lang yung bata, anak, kung akin.
Mm.
Eh, talagang overwhelming yung ano, ang aking ebidensya. Baka akala mo baste ah, tat, ano yan, sobra one hundred page yan ang mga conversation natin.
Sir, yung kinuha niyo pong motor, kanino po nakapangalan?
Sa, ano yon yung motor na pinaano ko sa kanya, ang deed of sale yun sa akin. Pero nandun na rin, sa, ano, kasi sabi niya, para ako makaka, makapagtrabaho kuya, gustong hiramin ng ano, ipapakita ko daw ang kuan, deed of sale.
Ay, iba na po yun.
Kanino po nakapangalan, sir, sa inyo po?
Nandun. Ang deed of sale sa akin. Pero yung sa may-ari pa na binilang ko ang nakapangalan.
Ang sinasabi mo, pinapakain mo sa Jollibee.
Uh, po.
Bukod doon, ano, nagbigay ka ba ng perang, magkano yung perang naibigay mo?
Apo, uh, ayun, Gcash, uh, every three days, talagang salitan sila
Uh-uh.
Hindi po, hindi po, hindi po.
maghingi sa akin. Hindi, may, meron tayong may conversation.
Salita ng hingi. Hindi, meron, I'm sure meron kang dokumento doon kasi recorded naman lahat yung mga GCash, GCash.
Opo, opo. Recorded po sa GCash nila.
So magkano na inabot noon sa tingin mo?
Siguro ang tingin ko pati yung tindahan namin doon na pinatayo niya doon, siguro ilagay ko na lang sa hundred thousand.
So nagkaroon sila ng tindahan dahil sa tulong na binibigay mo.
Opo. Dahil sa, sa akin, dahil akala ko nga, totoong akin yung anak, yung bata.
Ikaw ba nagkaroon ng pagkakataong pumunta doon sa bahay na tinitirhan nila?
Hindi nga eh, kasi sinisit up nila ako eh.
Okay. Nagkaroon ba ng pagkakataon na nagsama kayo ni Danelia sa isang bahay?
Hanggang doon lang. Sa isang bahay hindi po. Sa ano lang kami, sa hotel kami nagkikita.
Pag nagkikita kayo sa hotel, kasama ba itong si Sebastian?
Hindi naman, hindi yan.
Hindi, ibig sabihin, uh, <clears throat> ini-escorta niya o, si, o kwan.
Nung ini-escorta niya na nung nanganak, hatid, may nangyayari.
Hmm. Ihahatid. So alam ni Sebastian na may nangyayari sa inyo. Ikaw, Sebastian, hindi mo alam na may nangyayari sa asawa mo,
Hindi po.
Alam niya yan.
kay Kwan? Ha?
Alam niya kasi akala niya ako.
Hindi po. Ba't ko, ba't ko papayagan po?
Kaya sinasabi mong anak ko nga eh.
Ba't ko po papayagan? Na ganun.
Pinakilala na lang sa akin yung nagkaanak na. Sinitap talaga nila ako.
O Sebastian, paano yan? Pwede kayong kasuhan ng estafa, kayong dalawa. Kasal ba kayo ni Danelia?
Hindi po.
Pero kasama ka sa pag... Ano?
Oo, kasama siya.
Nagkontsabang kayo ni Danelia para maperahan niyo si...
Oo, nap-
Si Jerry.
Handa naman, handa naman po kami ano, sir.
Yun ang malinaw na nangyari dito.
Ito
Ha?
handa kayo makulong.
po, sir. Handa naman, Wait lang po, sir, ay attorney, pwede po ako?
Hmm.
Sir, kung one hundred thousand po, sir, ang laki po sobra nun, sir, hindi po one hundred thousand.
Ay, magkano ba sa tingin mo?
Ay, naku. Ano sa tingin?
Hindi yun, sir, ka-, hindi po umabot ng one hundred thousand yung binibigay niya, ang alam ko po.
Kaya nga, sa tingin mo, magkano? Kung sinasabi mong hindi aabot ng one hundred thousand, di magkano?
Thousand lang po yun, sir, thousand lang po.
Ha? Ha?
Sir, ay, pa, pwede po makausap si Kuya Jerry?
Sige, sige, ayan, nandiyan, nakikinig siya.
Ah, basti. Siguro.
Ah, ito kuya, ito kuya, ya.
Ah, sige.
Ah, hindi po one hundred K, ya. Ang, ang alam ko, kakaalam ko lang po, fifty to sixty K lang po.
Magkano? Ah, hindi, balik mo sa akin yan.
Okay. Sebastian, wala nang pinagkaiba yung fifty thousand, sixty K o one hundred thousand, pareho na rin ang kulong nun.
Opo.
Gusto ko mabawi ang
Okay?
Ganun din po.
ginastos ko.
Opo. Sige po, wala pong problema.
Hindi lamang pera ang naibigay ng lalaki kundi meron ding kasamang motor o ara doon sa pinapakilala ng babae na kapatid niya na kinalaunan ay napag-alaman na ito pala ang asawa ng nineteen years old na babae. Maski ang puhunan sa pagpatayo ng tindahan ay ibinigay niya sa babae na inaakala niyang single, ay may kinakasama pala na iba, at ang nakakagulat din dito ay isa pala itong pokpok o isang bayaran na babae na binabayaran daw pala siya para i-avail. Sa sobrang inis nitong ni Kuya Jerry ay gusto na lamang sampahan ng kasong estafa itong dalawa at hindi na nga mapigilang umiyak ni Danelia at talagang hagulhol ang iyak nito. Sa pamamagitan nila Attorney Freddy Villamor at ng programang Wanted sa Radyo ay napagkakasunduan na mag-uusap ang dalawang panig sa barangay upang magkaroon ng kasunduan tungkol sa pagbabayad ng mga nakuha nilang pera kay Kuya Jerry. Lagi po natin tatandaan na huwag tayong magpagamit sa isang tao para lamang makakuha tayo ng mga pera kahit na sabihin natin na tayo ay gipit, kahit na sabihin natin na tayo ay walang-walang pera. Huwag nating gawin na gamitin natin ang ating mga katawan. Huwag nating gamitin kasangkapan natin ang ating mga katawan para ibaba yung dignidad natin. At para doon sa asawa ni Danelia na si Sebastian, ay hindi mo tunay na mahal ang iyong asawa dahil hinahayaan mong gawin ang mga bagay na ikakasira ng iyong pamilya. Hinayaan niya na ibenta ng kanyang asawa ang katawan nito para lang kumita ng pera. Dapat itaguyod ang sariling halaga at dignidad sa lahat ng pagkakataon. Huwag hayaan ang sinuman na gamitin ang iyong kahinaan para sa kanilang sariling kapakinabangan. Ang pagkakaroon ng mga kasunduan at dokumentasyon ay mahalaga upang protektahan ang iyong sarili sa mga legal na issue. Tiyaking malinaw ang mga usapan upang maiwasan ang mga hindi pagkakaunawaan.
Ay, never ko po sa kanyang pinako yung bata kasi po una pa lang po, disisiyete po ako noon, ina-avail niya po ako sa walker. Pag kumbaga po binabayaran niya ako.
Kung ba sabi mo, twenty, twenty ka lang ah.
Oy, disisiyete pa lang ako noon.
Oh, nako, binura mo nga yan eh.
Sabi mo sa akin, tanggap mo ako, disisiyete, winawalk mo ako noon.
Ay, wala tayong pangala, wala tayong ano.
Ay, hindi.
Hindi.
May C C T V yung ba, ay, yung ano, di ba, hotel? disisiyete pa lang ako noon, winawalk mo ako noon.
Oo, pero hindi mo sinabing ano, sabi mo twenty ka lang, kaya ka, kita inabil.
Ay, seventeen po ako noon, kaka nineteen ko lang po ngayong July eh.
May twenty nga tayo nag-meet.
Ay, Oo.
Tapos yun,
So, kailan ka pinalam?
Pero ina-avail mo ako noon.
tuloy-tuloy ito.
Ina-avail mo.
Nabil, eh, hindi, uh, ano, abil.
Ay, huwag kang magsinungaling. labing-siyete pa lang ako, ina-avail mo.
Yun na nga.
Para lang ma- malinaw, ano yung sinasabi mong walk?
Umamin ka. Pok.
Magkano ang binabayad sa ni sir?
three K po.
Okay, overnight na yon.
Hindi po.
Oras lang yun.
Matagal mo ng client si sir.
Opo.
Tagal na, eh. Hindi ko na nga mabilang eh.
Tagal na.
Sinabi ko lang anim eh.
Yun nga eh.
Niligawan ko naman siya. Pumayag naman siya, sabi niya.
Hindi mo ako niligawan noon. Alam mo nga, seventeen ako noon, hindi mo sa kanila sinabi.
Sabi ko, di ma, gusto kong magka, magka, magkaanak tayo.
Sabi mo, ayos lang.
Sabi ko.
Ayos lang sa'yo, di ba? Ayos lang na labing-siyete ako.
Wala, wala akong sinabing ayos lang. Kalo, twenty, sabi mo twenty, sabi mo twenty ka lang.
Sabi mo, ikaw bahala. Gumaganon ka pa nga eh. Hmm.
Nila yan, nila yan.
Eli, bakit pinapaako mo kay sir yung bata?
Hindi ko po pinapaako. eighteen po kasi ako noon, nabuntis po ako ng asawa ko. Then, nag-break po kami. Sabi ko, buntis ako, ganyan, ganto. Pero hindi ko never ko po sa kanya pinaako kasi po kahit po buntis po ako, nagpapabayad po ako sa kanya.
Hindi mo sinabi na buntis ka.
Yun. Sinabi ko sa'yo yun. Ba't pa iba-iba ko ng salita?
Saka mo lang sinabi ng mga August na, nung tayo na.
Ikaw nagrereklamo dito eh.
Sinagot mo na ako. Sabi, sabi ko, sige, magkaanak tayo.
Aminin na natin.
Oo, oh, yun na nga.
Oo.
Ako, nakakatulog pa ba kayo sa ano, sa sinasabi nyo?
Aminin natin. Oo, nakakatulog kasi. Nagsabi naman din ako ng totoo.
Uh, every, biro mo, every three days, hihingaan mo ako ng pera.
Oo, naging walker ako, di ba? Po, hininga ko po siya ng pera. Pero may kapalit po yun.
Salitan pa kayo ni Basti.
Busy sex.
Sinas, hindi.
Eh, pero ano yung B C sex na yun? Nakapalit na five hundred?
Nag, inaano niya po ako ng sa video call po.
Ha?
Pinap, pinapaano niya po ako yung pakita ko daw po yung d*** ko.
Ah, wala. Hindi kami nagbi-video call. Nasaan niya?
Ganon.
Nagbi-video call tayo? Hindi.
Oo, nagulat nga ako. Hinak na agad yung F B ko eh.
To.
So, five hundred pesos po yun.
Ay, wala, wala, wala akong five hundred pesos na ano sa kanya.
Pero pinapakita mo.
Wala, never, never.
Opo.
Paano yung transaction ninyo?
Para hindi po.
E,
Through GCash?
Sabi niya nga po, papakita niya daw po, may viral daw po ako sa kanya eh.
papakita mo sa ebidensya mo. Hindi ganyan.
So, miss ka na namin ni baby.
Basahin mo nga, Shari.
Mm-hmm. Saglit ah.
Sabi niyo po yun. Sabi po ni sir, okay, na-search ko na mahal. Sabi niyo po, big girl na bebe mo.
Opo.
Mm. Ay,
So, sino po ito?
Alam niya pong may anak po ako.
isa, dyan pa lang ah.
Buntis na nga po kasi ako nun eh.
Ay, hindi ah. Ang sabi mo sa akin, anak ko yan.
Kakasabi ko lang di ba
At
Hindi ah.
sa'yo kanina?
meron din dito, sabi niyo po, um, sleep na ang asawa mo at baka
Hindi kita, hindi. Meron pa yan. Oo.
Mm-mm.
mapuyat baby natin.
Oo.
Opo.
Oo, oo, oo.
So, ano yung natin?
Yung na, alam niyo po kasi may baby ako noon.
Ay, hindi ah.
Kaya nga po, ma'am,
Anong alam?
Tanggap niya po. Tanggap niya eh.
Hmm, hindi ah.
Inaamin mo, di ba, Sebastian noon, na pinalalabas niya na siya ang nagpapalabas na yung dinadala niyang baby o yung naging baby niya ay anak ni Jerry, di ba?
Inaamin niya, Sebastian, ay, inaamin ka na yan. Ano, oo.
Inamin mo eh.
Inamin, wala po ako, sabi ko po, anak ko po yung dala-dala nun.
Ay, kahit,
Anak niya po.
O nga, na ang sinasabi mong nagsasabi na anak ni Jerry yung dinadala niya
ay,
Yeah.
ay siya.
Opo.
Oh, yun.
Opo.
So pinalalabas
yun na yun eh.
Ah, opo.
ni, ni Daniela na yung batang yun ay anak niya.
Gusto mo mapagpahiyaan tayo dito eh.
Opo, pero po,
At alam mo, yung sinasabi ni Daniela.
Kailan ko lang po nalaman yun.
kailan niya lang po.
ang problema lang dito ay
Hmm.
Okay po.
pinapaako mo sa kanya yung responsibilidad sana ng sinasabi mong tatay na si Sebastian.
Pero po, may kapalit po yun.
O yun nga, pero kasi pinapaniwala mo siya na anak niya din yon.
Oo.
So meron pa palang motor.
Ah, ito.
Binigay niya po sa akin yun eh.
Ay, hindi ko binigay. Hindi, wala.
Binigay niya.
Wala akong binigay.
Kapalit din po ng
Ano, may,
May
ano, gawin ko.
hindi ah.
nagastos na po kasi kami,
Nagastos na po.
Ah, hindi ah.
Kuya Jerry.
Ba, wala akong, hindi pwede.
Ganito po gagawin namin. Kung, ayun nga, humihingi din ako ng pasensya sa'yo.
Ah, hindi ah.
Na kung pwede, kakausapin ko si Jerry na kung, twenty, kung ten ten, Monthly ang bibigay ko sa kanya, walang problema. Then kung saan ako po, wala din pong problema eh. Kasi po alam ko, alam ko po talaga mismo na pamahal na po siya sa anak ko.
Sabi mo, anak natin, tapos ganyan ka.
Okay, Jerry, magkano bang hinahabol mong pera sa kanila?
Ang inaano ko, seventy-seven thousand na lang eh. Yung mga naka-recover ko lang sa cellphone namin eh.
Okay. So, seventy-seven thousand.
Tapos yung dalawang cellphone ko na nandyan sa kanya.
Isa lang po yun.
Uy, hindi yun, isa lang yun. Binigay mo sa akin yun kapalit ng ano.
Ikaw, Basti, ah, yung unang ah, bigay ko, sabi ko na saan yung ano, sabi mo sa kay mama, naroon kay mama mo.
Alam mo kung may ebidensya ako? Laro ka ah. Laro ka talaga ako, may ebidensya ako.
So sige, bibigyan pa kita ulit, opo, kasi bibili ako ng ganito. Yan, yung opo, may, may ano rin ako dyan.
Huwag kang malikot.
Nasaan yung opo ko? Kasi,
Wala ka nga. Bigay mo sa akin yun eh. Kinig pa ako.
Lumalabas si Jerry nagbigay sa'yo ng kung ano-ano dahil sa
kung ano-ano eh.
Yun nga.
pinapaniwala mo siya na yung batang dinadala mo at yung pinanganak mo ngayon ay anak niya.
Pinaniwala mo. Yes.
Yun ang issue natin dito eh.
Uh, ay, okay.
Kasi kung hindi mo nang
Ayun po yung tinanong niya.
Huwag kang malikot.
pinalabas yun na ganon, hindi rin maaaring nagbigay si Jerry sa'yo ng perang hinahabol niya ngayon.
Alam to sa buong mundo, baka akala mo.
So, inaamin mo ba yung claim ni Jerry na pera niyang naibigay sa'yo?
Pero hindi po worth at seventy plus yun.
So, kung kada gamit sa'yo, nabibigyan ka ng tatlong libo ka mo.
Pinapadala niya po ako. Pero kasama na po yun sa sinasabi niyang pera.
Kasi gusto niyo mag-ano kami.
Kaya nga, so parang sinasabi mo yung binigay sa'yo ay para sa serbisyo mo sa lahat sa kanya? Ganun ba? Eh, yung sinasabi ni Jerry, hindi naman lahat may naging katumbas na serbisyo mula sa'yo. Ikaw, sinasabi mo naman talaga na ikaw ay nabuntis at siya ang tatay.
Naintindihan ko. Yes po.
Okay? Pero doon sa text messages mo sa kanya, pinalalabas mo siya ang tatay.
Mm. Opo, na ano nga ako.
At dahil doon, nagbibigay siya ng perang sobra doon sa kailangang ibigay niya sa'yo.
Pero, pero po may,
Ikaw ba ay willing magbalik ng pera sa kanya?
pero po paunti-unti.
Magkano? At saka mag, oh, magkano kada buwan?
Monthly po.
Para bigyan lang natin solusyon na ito.
Yung, ah, oo.
Ha?
Wala po kaming mababayad ko ngayon po.
Wala po. Pwede mga five to six ganun. Kung carry mo na, basta na.
Ako, kahit may maibigay ka lang na thirty, okay na sa akin
Mm.
Mm.
dahil na, nag, meron mo naman akong ano, may, may ibigay ba kayo sa akin kahit thirty na lang?
Ngayon po.
Ako po.
Attorney, paano yun? Nakasa kanya nakapangalan pero binenta po nila.
Opo.
Ah, hindi.
O di, iisama pa rin nila yun. Kasi kahit na sila may-ari, meron tayong implied trust.
Tama rin po sa presyo.
Sama nyo na lang sa presyo eh.
Paano po? Oo.
Isama na rin sa kabuuan.
Ay, hindi.
Mm.
Huwag ka nga, Basti, sabat ng sabat kasi matagal mo na akong pinagluloko. Asar na ako sa'yo, sa totoo lang.
O sige nga, okay, thirty, hindi kasama yung motor.
Hmm. Hindi kasama yung motor.
Kung kasama yung motor, magkano? Kasi nabenta na nila sa iba.
Uh, kasuhan ko na lang sila.
Kahit na nakapangalan sa kanya yung motor
Apo.
Hmm.
at binenta ninyo, nag-execute kayo ng deed of sale?
Hindi ko po kilala. Sa online lang po, sir.
Ha?
Sa online lang po.
Online din. Online.
So basta binigyan nyo lang yung motor na wala kayong in-execute na
Ito,
Hindi,
dokumento?
eh, pa,
meron po.
Wala.
Pinakita ko po lahat. Nandun po yung dokumento na binigay niya po sa akin. Na sabi binigay po sa amin.
Oo nga. Pero dapat siya ang mag-execute ng deed of sale, hindi ikaw.
hindi, job sir, hindi ikaw. Wala ka eh. Ya, ya, yan ang pag sinimantala talaga nila ako eh. Gusto ko nga ang kasuhan na sila ng kwan eh.
Okay, ba, ang tanong ko, bakit mo binigay sa kanila yung motor kung di...
Hindi ko binigay, sir. May, may conversi, hiniram lang.
Eh wala, makakasuha kayo ng estafa niyan.
Hindi ko. Stapa na lang.
Estafa, baka
Babayaran naman po
Hindi.
mapacification pa yan.
na. Patay po yung lolo ko ngayon, no?
Oh, yeah. Ay, na, ano yon?
Yun nga po ang, ang gusto po.
Hindi kasi yan.
Sunod-sunod na po kasi ako namatay. Kaya po nagawa ko po yung ganun sitwasyon.
Kung, kung tutusin nga po, labing-siyete, nag-aaral pa po ako eh.
Nakablock ka pa. Bakit niya naluloko ng tao?
Asan ba ang...
Kasi Jerry, pamilya ko, alam mo naman yung pamilya ko, di ba? labing-siyete pa lang ako. Wala na rin akong pamilya, kaya nagawa ko lahat yun. Kaya nga ako nandito eh, para humingi ng pasensya. Di, alam mo ngayon, sitwasyon ko, wala pa akong pamilya.
Yan ang inaano mo kasi, inaatupag mo. Yung hindi nakakatulong sa'yo, yun ang inaano mo.
Kaya po nandito po kami, nanghingi po kami ng pasensya eh.
Kaya nga, humingi ako ng pasensya sa'yo. Sobrang stress na talaga ako.
O kung yung halaga ng motor, Jerry, fifty-one thousand.
Kasi fifty-one thousand ang halaga ng motor eh.
Oh, huwag ka mag-alala.
So fifty-one thousand plus thirty, kaya nyo ba yon?
Kakayanin ko.
Kaya hindi po namin kaya na ano, biglaan po na bayad.
Pero sa ngayon sitwasyon, hindi, sana lang maawa ka kasi lolo ko patay pa kasi sa bahay eh.
Tsaka kung mawawala man po kami yung baby po kasi namin, wala pong
Eh, uh,
Oh, may, yung tatay ko kakamatay lang, di ba, nakarang taon?
nagpapagatas.
Anong plano mo dito?
Sabi po kasi ni mama kung magkano daw po yung iano niya, bayaran na lang daw po namin monthly. Si mama po kakall ko, sabi mama, paano ba ito nabenta po namin yung motor? Mag ano daw po kasunduan na monthly, ten K, ten K, ganun.
kasunduan
Tatrabaho din naman po sa ibang bansa
Asan ba yung gulang mo?
Magulang po.
po.
Broken family po ako.
Mm.
Yung mama ko po may ibang pamilya, yung tatay ko po kakamatay lang nakarang taon.
Sir, every katapusan daw po, willing silang magbigay sa'yo.
sa inyo. Address.
Imo-monitor din po namin.
Hindi, sa, sa inyo ano po, sa inyo po kuya.
Sige po, pwede.
Para po mas hindi ka nalalayo, sa inyo na lang po, sa barangay niyo po.
Oo.
Gawa na ng kasunduan doon. Iyo ah,
Hmm.
Apo.
nililinaw ko sa inyo, pag hindi nyo natupad yung kasunduan na yun, makukulong kayong dalawa.
Opo.
Apo, apo.
Estafa ang kaso nyo.
Ah.
Danelia, masakit kasi yun kay sir.
Sakit sa akin.
Siyempre, pinaniwala mo. Sana naiintindihan mo din si sir.
Opo, ano po?
Pinaniwala mo na sa kanya yung bata. 'Di ba? So, siyempre, yung ina-expect niya siya yung tatay.
Mm.
Kaya
Alam ko naman.
Apo.
nagbibigay siya, binigyan ka niya ng motor, pang service mo, 'di ba? Pang service ninyo, pamilya ninyo.
Yung sa wala, sa bata naman po, wala po akong ano sa kanya. At napamahal na.
O yun nga, ang problema kasi pinaniwala mo siya na, hin- na siya yung tatay. Nagigets mo ba?
Opo, gets ko.
Kaya siya nagbibigay ng pera tapos sasabihin mo sa huli na si Si- Sebastian pala ang tatay. So masakit din talaga sa kanya yun. Kaya siya naparito sa amin.
Mm-hmm. At saka yung approach mo kasi kanina, Iya, hindi rin maganda.
Okay. Ang una sa lahat, sorry sa ginawa ko yun kasi sa pagkukulang din ng alam mo na yung buhay ko ngayon. <laughs> Masakit sa'yo, oo. Pero ngayon, nahingi talaga ako ng pasensya, nasaktan kita, minahal mo ako, thank you. Minahal mo yung anak ko, salamat. Pero ginawa lang kita yun. Nahingi ako ng pasensya sa'yo, sana mapatawad mo ako.
Sino ba naman ako para hindi kita patawarin? Kaso lang masakit talaga ang ginawa mo. Ano?
Jerry, tanong lang, ilan, bale ilan taon kang naniwala na ikaw talaga ay mahal ni Danelia at hanggang sa...
Wala naman taon.
Mga isang taon mahigit po.
Okay.
Kasi, kasi naman, paniwalang paniwala naman ako kasi hiwalay po ako mga four years, five years to five years na po sa asawa.
Kaya ikaw ba, wala ka ba asawa? Ah,
Uh, so, ang nangyari, siyempre naghahanap na din naman ako ng kalinga. Ay, mga, eh yun nga, nagkakilala kami. Hindi ko naman alam na, sabi niya daw, Dalaga siya, wala daw siya boyfriend. Kaya sige, sabi ko kung pwede, ayun, hanggang sa sinagot niya na rin lang ako kasi siguro napamahal na rin siguro siya, siya sa akin dahil bigay ng bigay, mabigay na yun ako ng bigay sa kanya kasi mahal ko nga siya.
O total,
Pati nga nung namatay nga ang tatay niya, eh, sinuportahan ko pa yan eh.
ganito, sasamahan na lang ka ng reporter namin, kayo, na pumunta doon sa barangay nyo at para magawa ng kasunduan yan.
Hmm. Barangay. Opo, opo.
Okay, tatandaan nyo ha.
Basta,
Pag yung kasunduan na yun, hindi nyo nasunod, maaaring bumalik dito sa amin si Jerry at buhayin
Opo. Opo.
babalik, babalik talaga ako
yung kaso laban sa inyo.
Opo.
dito.
Okay? Ha?
Eh, recorded to eh.
Oh.